Mapagpalang araw na naman tayo guys, sa po kay Dian. Nandito na naman po kami tatlo, magbibigay sa inyo ng saya kapag ay nalulungkot para mawala yung mga isa sa buhay at mga problema guys. Ngayong araw nga pala guys, manguha dito tayo ng napakalaking tahong dito. Kaya guys, ano pa hinihintay nyo? Samahan nyo kami sa aming adventure ngayon. Let's go! Panibagong araw na naman tayo guys, kaya huwag na po kayo malungkot. Papalitan po natin ng saya at ligaya. Merry Christmas sa inyo, malapit kayo. Ngayong araw nga pala guys, manguha dito tayo ng napakalaking tahong dito. May kasama rin nga pala tayo dyan, ang Gusto T V P H po. Pakipollow po sila, pakishare ng mga video niya. Let's go! Sandaling biyahe natin guys at paganda ng ating bangka na si Let's Go. twenty-four meter and ten minutes and ten hour kilometer. Ah, di ko lang. Nandito na pala tayo sa ating pagkukunan natin ng napalaking tahong dito guys. At nakikita nyo ating lugar dito at napakaganda at napakalawak talaga guys. Pagkarating nga namin dito guys, agad na kami dito nagsimula. O nga pala guys, may tao nga pala itong palisdaan na ito. Tinatawag nila Greenland. Wow, English na sabay masaya na. Ito nga pala ito ating mahal na kaibigan na si Kulot. Napakadami nga dito nakikita ang kulapot. At nakikita nyo guys yung ating kulapot dito, nakadikit lang talaga sa talaba. Ay, ko, sorry po. Ano ka pala ko sa inyo, sorry. At dito nga guys sa punto no, napakadami nga pala ng ating nakikita dito kaibigan na si Kulot. At sabi nga pala dito ng ating mahal na kaibigan, na doon daw ako sa malayong lugar sa iya, sa piling at speed ko. Sobrang nagagandahan ako dito sa palisdaan dito guys. At napakatahimik talaga at payapang-payapang lugar. Wala ka dito marinig kundi kaluskos ng mga dahon guys at sariwang hangin ang malalangap mo dito guys.
Nice.
Napakadami ko nga pala dito nakikita natin tahong dito. Ara, pag-ibig, hindi niya nakikita kung ano ko kahalaga at nakikita yung pagmahal ko. Ah, dito mo na. Napakadami nga pala guys dito tahong dito talaga. Nakadikitang talaga sa may talaba guys. Sama-sama talaga sila guys.
Ay guys. Ay, oh, oh, ganda oh. Nakakakot yung malaki guys. Oh, ganda oh. Ay. Ay.
Patuloy nga kami dito sa ating pangunguha dito ng ating malalaking tahong dito guys. At dito naman sa punto na to, habang pinagmamasdan ko yung aking mahal na nanay dito, naawa ko. Hindi ko alam kung ano yung nararamdaman ko guys. So guys, ang nararamdaman ko yung bigat na dinadala ng aking mahal na nanay dito, akong pumapasan guys. Kasi guys, naawa talaga ako sa aking mahal na nanay dito na sana balang araw maibigay ko yung mga hiling nila at maging masagana yung buhay at maging masarap na yung buhay nila guys. Kaya sabi namin sa amin tatlong magkakaibigan, pagsubok lang to, walang nagtatagumpay sa madaling paraan. Kailangan talaga dumaan ka sa mahirap na proseso para makuha mo yung tagumpay na gusto mo sa buhay. Balik tayo guys, pasensya na kayo, napahaba yung kwento ko. Nagpadala ako sa emotion. At dito nga guys sa punto no, nakarami na tayo dito kuha. Napagdesisyon na namin dito magluto na. Kasama ko rin nga pala dyan yung ating mahal na kaibigan na Kulot. Sabi niya sa akin, magluluto na at gutom na gutom na daw siya dito guys. Habang naglilinis si Kulot, ako naman guys nagdupong at lumingas na yung dinupong natin. Naglagay ako dito ng mahiwaga nating kawali guys. Habang nagpapainit guys ng kawali, nagayat na rin yung ating mahal na kaibigan na si Lolo ng sibuyas saka bawang guys, saka luya guys. Nung mainit na guys yung ating ditong kawali, naglagay din naman ako dito ng mantika. Hatid ng Ladies Choice. Wow, English! Ano? Nung mainit na guys yung ating mantika dito, tumuusok na rin. Nilagay ko naman dito yung ating mga pampasarap dito sa ating tahong dito guys. Na sibuyas, bawang, kamatis. Hindi ko lalabas sa inyo.
Gigisahin nga pala natin yung mga ingredients natin diyan hanggang sa mag-golden brown. Pagkalapit na mag-golden brown ng ating mga ingredients diyan, kailangan natin lagyan ng ating gata dito guys na pampasarap sa ating lulutuin tahong dito guys. Lagyan nga pala natin guys ng asin yan tsaka paminta na pampatimbang sa inyong pagmamahalan dyan. Ah, meron kayo. Lagyan rin nga pala natin green chili. Ah!
Kulapot.
Pagkatapos nga pala natin ilagay yung ating napakalaking tahong dito, kailangan natin guys haluin dyan. Gagatan lang nga pala natin ang luto natin sa napakalaking tahong dito. Napakasarap nga pala nito guys. Samahan pa natin ang magandang tanawin, sariwang hangin na malalang nga po dito guys. Pagkatapos nga pala natin guys, kung nakikita nyo guys yung ating ditong tahong dito, grabe napakasarap nito at napakalaki ng laman guys. Ilang sandaling paghihintay natin sa pagpapainit natin ng araw guys, luto na yung ating ditong napakalaking kulapot. Pagkatapos nga pala natin lutuin yung ating malalaking kulapot dito, sunod naman natin dito yung malalaking isda natin dito guys. Huli nga pala guys ni Kulot dyan yung nakaraang gabi guys. At kung nakikita nyo guys yung ating apple tribune dito guys, napakasarap ng ating tahong dito guys. Napakalaki ng laman, samahan pa natin ng isda at talaba guys.
Guys,
Magandang hapon. Ay, hapon na pala.
Dapat na.
Yan, bago tayo magsimulang kumain, mag-pray muna tayo, magpasalamat tayo sa binigay ng buhay natin. Yan Lord, marami pong salamat sa mga araw ng blessing na binibigay niyo sa amin sa araw-araw. Lord, salamat din po sa iniingatan niyo kami sa araw-araw sa aming paglalakbay, sa aming adventure, sa aming pagbablog. Salamat din po sa mga binibigay niyong sobra-sobrang siksik at umaapaw na blessing. At paspasan niyo po itong aming pagkain na to at palinisin. Maraming salamat din po sa buhay namin dyan, buhay namin Lord. Yun lang po at maraming pong salamat. Amen!
Amen. Na, atak.
Na, kain na.
Uy.
Hmm. Sisida kayo. Kain kayo.
Yan na, atak na natin itong kulapot.
Oh, flip na agad.
Napakasarap talaga ng simpleng buhay guys. Samahan pa natin ng payapang lugar dito. Tahimik na tahimik. Wala kang marinig dito kundi kaluskos ng mga dahon guys. Mga sariwang hangin na malalanghap po dito guys. Kaya guys, ano pang hinihintay nyo? Samahan nyo kami dito. Makisalo na po kayo dito. At may food trip na rin po kayo dito. Tara guys, kain po tayo. Samahan pa nga natin guys na meron tayong kaibigan na kontento lang kung ano meron sila. At oo nga pala guys, kaya nga pala guys, dalawa lang kami ni Kulot ang inyo nakikita sa camera. Ang nagbibideo nga pala yung ating mahal na kaibigan dyan na si Loyloy. Sabi niya sa akin, siya muna daw yung magbibideo. Lubusin po kami nagpapasalamat at walang nga papasalamat po sa mga taong sumusuporta sa amin palagi diyan. Mag-iingat po kayo lagi. God bless po sa inyo. Hanggang sa muli natin pagkikita guys. Kaya papasaya na namin kayo. Bye bye! Let's go! Teka lang po, di ba po tapos? Kunting bahagi lang po. O nga pala guys, kahit ano pong dumating sa ating blessing, magpasalamat natin sa ating Panginoon guys. Hanggang sa muli natin pagkikita. Bye bye!